Araw, luto tayo ng papaya. Ito yung hinimay na isda. Tapos ito yung papaya. Dami ng hinimay na isda. Sinama ko na lahat. Bali, pinaksiw muna yan. Okay guys, gamit lang tayo ng luya at bawang. Lagyan na natin ng mantika. Siyempre, ikutin natin yan para malagyan ng mantika lahat. Para hindi dumikit. Unahin natin yung bawang. Yung iba, inuuna yung sibuyas. Pero traditional na, nakagista na natin, nauna yung bawang. Tapos sunod natin yung luya. Yung luya yung nagtatanggal ng langsa. Hugas muna tayong kamay. Ayan. Konting mekos-mekos. Pag ganyan malakas ang apoy, hihinaan nyo yan. Hina lang. Lumalakas pa yan. Okay na yan. Pagkatapos natin ilagay yung, ayan na siya. Medyo sunog na, tostado na. Importante mangamoy lang yung bawang at saka sibuyas. Ayan. Uh, tastayin pa natin. So, naubusan tayo ng asin. Na wala ng asin. Toyo ang gagamitin natin. Pinakaasin. Tsaka, syempre, Knorr cubes. Yan yung nagdadala ng lasa. Lagay na natin ito. Para matusta pa. Ayun, haluin natin yan. Mga hinimay na isda. Alam nyo guys, itong hinimay na isda na to, kung may gata pa, tapos siling labuyo, kahit siling haba, Bicol Express na. Kahit ginamitan lang natin siya ng bawang luya. Direktang Bicol Express na yan. So, tayo lang natin na medyo mag-dry. Yan.
Pinagtiyagaan ko talagang himayin yan para sumarap. So, nandiyan na siya. Medyo dry na. Ilagay naman natin to. Ayan. Ito na naman yung alaga kong pusa. So, nilagay na natin yan. Eh, haluin na natin yan. Sa katawagang mekos-mekos na. Haluin. Ayan ang itsura niya guys. Alam mo, giniling ano, pero isda lang yan. So, okay na yan. Lagyan na lang natin ng sabaw. Kahit siguro isang tasa lang. Ayan siya. Isang tasa. Tapos takpan na natin. O, di ba? Pagkatapos natin guys, may lagayan. Bali, ito na lang. Ginamitan natin siya ng bawang luya. Tapos, nilagay yung hinimay na isda. Nung nag-dry siya, nilagay yung papaya. Itong Knorr cubes na at saka itong toyo. Okay na yan. Sabi pa, mapapalabang ka na niyan sa kanin. Pero kung may asin, asin lang. Eh, nabusan ng asin. Tsaka itabi nyo yung mga ganitong bote, pinaglagyan ng mantika. Nabibili to. Piso ang isa. Diba? Pag bumili ka, magkano yan? thirty-five ang isa nito. O di nakabawas ka ng piso. Lagay mo lang sa sako. Okay guys. Yan yung ginisang papaya. Magandang araw sa inyong lahat guys. Ingat tayo, may lakad tayo. Lumakad na tayo para hindi tayo malate. Magandang magandang araw sa inyong lahat. Sabi pa, party people, magandang araw sa inyo. Sukat na ubusan ng ano. Di bale may paminta naman dito. Yun lang talaga, asin lang yung nawala. Okay guys. Siya, bale luto na. Ayan.
Kain tayo guys. Ito yung papaya na sinahugan ko ng hinimay na isda. At meron naman akong, kasi may hinog siya guys. May isang piraso doon na hinog. Kinuha ko lang yung pinakahinog na talaga. Para lagyan ng, eto, itong bulo ng pusa. Para lagyan siya ng suka at saka konting asin. Masarap siyang papakin pagkatapos kumain. Kain tayo guys. Uh, magandang araw sa inyong lahat. Shout out nga pala doon sa mga uh, kaibigan natin dyan sa Puerto Princesa, Palawan, doon sa uh, Zamboanga, Samar, Ilocos, Camiguin, Iloilo, at syempre sa Pampanga, Olongapo. Magandang araw sa inyong lahat guys.